Isang mapagpalang araw po sa ating lahat. So ngayong araw is yung third day natin ng pagtalakay sa ating series, which is God's Comfort in Times of Trouble. So ngayong araw, pagtutuon ng pansin natin si Jesus Christ at ang ating mga pasanin, or si Jesus as the one who, kung sino yung pumasan ng ating mga pasanin. So, in connection or in lieu of this topic, ang Bible verse na ating pagbubulay-bulayan ngayong araw ay ang Matthew chapter 11 verses 28 to 30. So, in New International Version, sabi rito, "Come to me, all you who are weary and burdened, and I will give you rest. Take my yoke upon you and learn from me, for I am gentle and humble in heart, and you will find rest for your souls. For my yoke is easy and my burden is light." So, in Tagalog translation naman, or in Magandang Balita Biblia version, "Lumapit kayo sa akin, kayong lahat na nahihirapan at lubhang nabibigatan sa inyong pasanin, at kayo'y bibigyan ko ng kapahingahan. Pasanin ninyo ang aking pamatok at matuto kayo sa akin, sapagkat ako'y maamo at may mababang loob. Makakatagpo kayo sa akin ng kapahingahan, sapagkat madaling dalhin ang aking pamatok at magaan ang pasaning ibibigay ko sa inyo." So, dati raw, noong dating panahon, yung mga Pariseo, di ba, may mga dinidisciple sila or may mga dinidisipulo sila. So, lagi nilang sinasabi na kung gustong mapalapit sa Panginoon is kailangan nating sumunod sa mga batas, di ba? So, ang dami nun yung mga ibinabato sa kanilang batas or kautusan, nasa 613 or 631 yata siya. So, di ba, ang dami. So, ganun yung magkakailangan nating pasanin kung gusto natin mapalapit kay God. So, medyo hindi ko na matandaan yung backstory nito. So, proceed na lang tayo sa ating teaching and application para mas mapalawak pa to. So, ngayon is proceed na tayo sa ating teaching. Number 1, Jesus carries the burden of sin. So, ang pagkakaintindi ko rito, di ba si Jesus Christ nga, yung He is the one who bore the cross for us, di ba? For our sins. Siya yung sinacrifice ni Lord God, yung kaisa-isang anak niya na si Jesus Christ.
para pagbayaran yung mga kasalanan natin, di ba? So, also, even at this time, di ba tayo kapag nakakagawa tayo ng kasalanan, may guilt sa atin, especially yung kapag yung kasalanan na yun is kasalanan din sa mata ng Diyos. Nakaka-feel tayo ng burden, kinokondemn natin yung sarili natin, pati yung ibang tao, kinokondemn tayo. So, nandun yung guilt sa atin. Pero si Jesus Christ, kinakarry niya yung burden ng mga kasalanan natin. Kasi He does not want us to be alone nga eh. Kasi nga, andyan siya para pasanin yung mga dapat na tayo ang pumapasan. Pinapasan niya yung mga pasanin natin as described dito sa topic natin ngayong araw. And number 2, Jesus is the Lord of Rest. So, yun nga. Dahil nga, God's comfort in times of trouble, kay Jesus Christ tayo lagi nagpapahinga kasi siya nga yung Lord of Rest. Kasi when we are with Jesus Christ or with God, ayun yung totoong pahinga. Ayun yung kumbaga wala ka ibang dapat isipin, yung discomfort mo, yung mga problema mo, yung mga pasanin mo. Kasi nga, kay Jesus Christ ka lang magpo-focus. And that is what you call the real rest. Kasi nga, si Jesus Christ, yung Lord of Rest. And last, Jesus wants us to carry His yoke. So, yung yoke kasi, di ba, kagaya sa mga tupa, tupa ba yun dati? Or basta may mga animal dati na parang may nilalagay sa leeg nila na parang kahoy para mapasunod yung mga hayop na yon. So, kung matatandaan natin, nabanggit dito sa Bible verse na pasanin ninyo ang aking pamatok at matuto kayo sa akin. So, gaya nga ng sabi ko kanina, yung yoke or pamatok na yon, yung nasa leeg ng mga hayop is ginagamit para mapasunod sila. So, dahil nga sabi rin na maraming laws dati na dapat kang sundin bago ka mapalapit sa Diyos. Ayun yung sinisimbolize ng yoke para mapasunod, di ba? So, sabi rito, Jesus wants us to carry His yoke. Gusto niya na sumunod tayo sa Kanya. And through that yoke, di ba, talagang literal na mapapasunod tayo. Wala nang, no more excuses kasi nga, we already have His yoke. And we have to follow Him in every day of our lives, di ba? So, ngayon naman is proceed tayo sa ating application.
Number 1, praise God every day because of our union with Christ. Number 2, obey God every day because our burden is light. And number 3, rest in God every day because we are forgiven in Christ. So, itong application naman kasi is ito yung response dun sa teaching natin, di ba? So, kunwari, yung teaching natin, Jesus carries the burden of sin. So, ang dapat na i-apply natin is to praise God every day because of our union with Christ, which is, totoo naman, di ba? And obey God every day because our burden is light. So, compared to Jesus Christ, yung burden na kinakarry niya is walang-wala yun sa atin, di ba? Sobrang bigat ng burden na kinakarry ni Jesus Christ. Tapos yung sa atin, sobrang light lang. Mababaw lang. So, we should obey God every day because of that. And yung last nga, na rest in God every day because we are forgiven in Christ. So, lagi tayo sa Kanya at sa Kanya uuwi para magpahinga. Dahil pinatawad naman na niya tayo sa lahat ng kasalanan natin. And sa mga kasalanan pang makakommit natin in the future, we just have to communicate with Him. We just have to say our apologies. Ayun nga, makipag-usap ka sa Kanya, humingi ka ng tawad sa mga kasalanan mo. And you will be forgiven, di ba? Kahit gaano pa tayo ka makasalanan is, He is willing to forgive us. Kasi gano'n niya tayo kamahal. And He is very faithful towards us, di ba? So, we should rest in Him every day dahil we are forgiven in Christ.